Maraming tanong, walang kasagutan. Mayroon nga bang ipinanganak na homosexual? Ano ang katunayan? Mayroon bang tinatawag na homosexual gene? Dahil sa usaping ito, gumawa ng pagsusuri ang American doctor na si Doctor Dean Hamer ang di umano'y nakadiskubre sa gay gene. Mayroon siyang nakitang isang gene na maaaring dahilan ng pagiging homosexual ng isang individual, ngunit pinasinungalingan ito ng iba pang mga siyentipiko dahil hindi sapat ang katunayan ng natuklasan ni Doctor Hamer.
The question is, if the discovery of the homosexual gene is something that science should prove, should we get our confirmation from media? No. We should get confirmation from science itself, right? And there are a lot of studies debunking the gene theory.
Ang media ay naglabas ng mga maling impormasyon sa publiko na nagkukumpirma na mayroon daw gay gene kahit walang malinaw na pagsusuri at katibayang mailalahad sa publiko.
Some people believe that sexual orientation is innate and fixed. However, sexual orientation develops across a person's lifestyle. This is from the American Psychiatric Association. Okay, no one is born gay. But homosexuality, okay, is something that is developed. And the development is contributed by several factors. There is no one factor that would co- that causes homosexuality.
Issue ng kanyang tatay o nanay, panunukso ng mga kaibigan at tao sa kanyang paligid, at childhood trauma tulad ng sexual abuse, rape o molestation. Ang mga pangyayaring ito ay ang mga dahilan kung bakit nagbabago ang sexual orientation ng isang tao at ito ay hindi niya pinili. Ngunit maaari niyang piliin na huwag maging bahagi ng homosexual activities.
To engage in homosexual fantasy or lust and, uh, and homosexual behavior, that is the choice. A person may have same-sex attraction, but he or she can choose not to remain in it. Therefore, no homosexual is trapped in a homosexual condition. And when homosexuality is described in the scripture, it does not describe a person. It describes the behavior of a person. The truth that homosexuality, one, is not an identity.
Mas mainam na maunawaan ng isang taong nakakaranas ng homosexual na kondisyon ay kung saan nagmumula ang kanyang same-sex attraction, kung paano at kailan ito nagsimula, at kung paano ang pagkakadisenyo sa kanya ng Diyos at hindi nakabase sa kung ano ang dinidikta ng lipunan at ng kanyang damdamin.
Ang simbahan naman ay may tungkulin na tulungan ang mga taong nakakaranas nito at ihayag sa kanila ang mabuting balita ng Diyos.
Therefore, a moral debate with someone na ine-enjoy niya yung homosexuality is not a loving thing to do. We need to reach out to them in love. Okay, what does love mean? Love is not about approving their lifestyle, but rather it is accepting them as a person and loving them as a person, to look beyond their homosexuality and look at them as a person created in the image of God.
Kung kaya sa ating paghahayag ng katotohanan, biyaya at pag-asa, pairalin natin ang pag-ibig at pang-unawa upang maibahagi ang tunay na pagmamahal ng Diyos sa mga taong nangangailangan nito. Ang pagiging homosexual ay maaaring hindi kagustuhan ng taong nakaranas nito, ngunit ito ay maaari pang mabago sa tulong ng Panginoong Hesukristo.